Magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, update ko lang kayo dito mga kagulay sa paglalagay ng kawayan dito sa ano, talungan. Gawa nga ng lalagyan na ng ano to, balag. Kung mapapansin niyo yan, may tao akong tatlo. Sila yung tagalagay ng kawayan mga kagulay. Yan sila. Bale ito mga kagulay, sa mga nag-ano na sa munting channel ko, sa mga nakakasubaybay na dati pa, alam na nila to mga kagulay. Siya. Ayan, kaya hindi siya per puno ang lagay mga kagulay kasi banana twine ang lalagay dyan mga kagulay. Tapos dun sa banana twine, dun itatali yung talong mga kagulay. Para pag-abot ng mga, alam nyo naman dito sa Caraga region mga kagulay, pagdating ng ganitong ano na, ber months na mga November, December, tapos January, February, ganun ang tag-ulan dito sa Mindanao mga kagulay. Kung dyan sa Luzon ay tag-init na yung mga ganitong ano, ganitong panahon mga kagulay, mga ganong buwan. Dito naman sa Mindanao, halos dito sa Mindanao mga kagulay ay tag-ulan. Tapos dito rin yung mga malalakas ang hangin mga kagulay, kaya nilalagyan na talaga ng kawayan niya mga kagulay para hindi siya matumba kapag lumakas ang hangin. Tapos kapag ulan ng ulan, siyempre lalambot yung lupa mga kagulay, mas madali siya matumba. Kapag unting hangin lang, tutumba siya. Lalo kapag mapabunga na natin to ng marami, siguradong magtutumbahan to mga kagulay. Kaya nilalagyan ng ganito. Ayan, kaya kung mapapansin nyo, marami siyang kawayan kasi double row ako mga kagulay, hindi ako naka single row. Double row siya, yung kada plastic, double row mga kagulay. Isang plat, dalawang tudling mga kagulay. Kaya kung mapapansin nyo, marami siyang kawayan. Ayan siya. Bali dito itatali yung banana twine mga kagulay dyan. Tapos dito sa may ano, dyan dadaan dito sa may Y niya. Kaya nga ako nag-Y pruning, dyan din itatali yon mga kagulay. Dun sa mga dati pa nanonood sa akin, alam nila yan kung paano ko diskarte yung pagbabalag mga kagulay. Yan, kaya mataas siya. Kasi kapag yung ano na yan, yung kumbaga kapag kumapal na to, siyempre kapag namunga ay mawawala na naman yung daan, doon itatali mga kagulay dito. Yan. Diyan tatali yung ano doon, tapos tatalian yung mga sanga papunta doon sa banana twine na single ply mga kagulay. Ganun yung diskarte ko dito. Nagawan ko na to ng ano, ng vlog dati, pero siyempre marami pa rin nag-aabang kung ano yung diskarte ko. Siyempre nagtanim ulit ako, kaya inaano ko ulit siya mga kagulay. Ginagawa ko ulit siya ng vlog. Hey! Ay, ayaw na. Yan siya mga kagulay. Yan, yung damo rin, na ano na siya, nanilaw na siya mga kagulay, yung mga nano, sprayan. Pero yung banda doon, hindi kasi na-sprayan mga kagulay kasi gawa nga ng umuulan-ulan na dito. Kasi may nagtanong din sa akin, sabi niya bakit daw ako gumagamit kasi dati sinabi ko na organic yung gamit ko. No choice kasi ako mga kagulay. Kasi kung gagrass cutterin ko itong ganito tubig-tubig, tatalsik lang doon kasama yung tubig niya, ay Di natin alam kung merong punggos dyan. Eh ganito na namumulaklak na siya. Mahirap naman mga kagulay, mahirap sumugal kapag ganun. Maganda rin naman yon para sigurado talaga na panay organic na ang gamit dito. Tapos yung mga grass cutter dito magiging pataba na rin dito para kapag inararo susunod ay mataba na yung lupa. Pero kaso nga, no choice na nga ako kasi umuulan. Tignan yung panahon dito sa amin mga kagulay. Oh. Ayan, ganito ang panahon sa amin. Kagabi, magdamag na umulan mga kagulay. Kaya kung makikita nyo, yan, tubig-tubig siya mga kagulay. Yan, tubig-tubig dyan. Eh, no choice na nga ako mga kagulay. Kaya inisprayan ko na lang siya kaysa naman kumapal ng kumapal yung damo dito. Siyempre namumulaklak na. Ang isang gulayan kasi kapag madamo, madalas maraming insekto mga kagulay. Kaya yun nga, no choice na ako kayo kundi sprayan siya. Kaya nag-spray ako. Kasi may nag-comment, akala ko ba boss, ganun, ganun, ganyan. Yun ang dahilan boss, kung mapapanood mo to, malala mo yung kinoment mo sa akin nung nakaraang vlog lang, itong ano, yun ang dahilan boss. Kaya nag-spray ako ng ano. Ayan na siya mga kagulay oh. Ayan. Sunod-sunod na yung mga bulaklak mga kagulay. Bali, nung binilang ko to mga kagulay, 37 days na siya. 37 days. Yan, may mga ano na, palabas na na bunga niya mga kagulay oh. Yan. Pero hindi pa siya sabay-sabay. Ito, may bunga na siya mga kagulay. Ayan, oh. Ayan. Ayan, bunga na yan mga kagulay ito. Ayan din siya. Bunga na yan mga kagulay. Ayan, marami naman na isang sunod-sunod na bunga mga kagulay na nauuna. Ayan, halos mga bunga na yan dyan. Ayan, oh. Ayan mga kagulay, kung mapapansin nyo, umaambon na naman. Ganito na ang panahon dito mga kagulay, basta umabot na ng November, December, January, February, minsan hanggang Mayo pa dito ang tag-ulan mga kagulay. Kung naalala yung tanim ko ng mga nakaraang taon, ganun ang nangyari sa akin doon. Ngayon, ganito na naman mga kagulay. Ang kagandahan lang dito, yan, makikita ko yung tubig pero hindi siya inaabot ng ano, dyan sa plat niya. Hindi siya inaabot. Hindi siya inaabot. Hindi rin siya nababahaan dito mga kagulay. Yan siya. Yan, halos pala tapos na rin nila dito lagyan. Dito sa isang ano niya, isang parte dito. Doon na lang sa kabila. Doon sa kabila, hindi pa ako nakakapag-pruning doon mga kagulay. Nahuli kasi yon na natanim. Pero dapat mapupruningan na ngayon yon mga kagulay. Kaso ganitong umulan-ulan naman. Mahirap kasi mag-pruning mga kagulay kapag umuulan-ulan. Kasi mas makakapag-penetrate yung ano, yung punggos. Kasi masusugatan yung talong natin, siyempre papasok doon. Kaya hindi rin ako nagpo-pruning kapag talagang umuulan mga kagulay. Ayan, mga hindi pa na-pruningan yan, oh. May tubig-tubig pa nga dyan mga kagulay. Pero hindi yan naabot yung ano niyan, yung pangalan nito, plat.
Kasi dinukot ko pa yung pinakagitna niyan, ano pa, tuyo pa mga kagulay. Yung pinakagitna niyang plat, tuyo pa yan. Pero kapag makikita nyo dyan sa ano niya, sa kanal niya, sa tabla niya kung tawagin ay merong tubig-tubig dyan. Pero okay lang din yan yung mga kagulay para sumipsip yung mga bandang tuyo dun sa plat. Para mabasa na rin mga kagulay, para pag uminit, mas matagal na naman siya matuyo mga kagulay. Yan siya, damo-damo siya dyan. Kapag uminit na siguro ng ano, may ispiran na rin yan mga kagulay. Ispiran ko na rin. Yan siya. Ayan. Bali tatlo lang yung ano ko dito, mga 3 araw din sila sa 5,000 na puno. Kasi kada apat na puno ay kawayan mga kagulay. Kung bibilangin nyo, ayan yung kawayan. Kada apat na puno, 1, 2, 3, 4. Tapos kawayan na naman mga kagulay, dyan itatali kasi. Yung iba kada ano, kada puno may balag. Ako naman di. Mas magastos kasi yon mga kagulay, tali na lang. Ayan. Kasi pahirapan nga rin kumuha dito ng ano, ng mga pambalag. Katulad dyan sa Luzon, marami nagbebenta. Dito sa amin ay pahirapan mga kagulay. <clears throat> Ayan, kung magtataka rin kayo mga kagulay kung bakit mataas, sinadya talaga yan para kapag sa susunod magagamit pa siya mga kagulay. Kung halimbawa mabubulok yung nakabaon, tatanggalin lang yon, magagamit na ulit siya mga kagulay kasi mataas siya. Pwede pa siyang gamitin sa susunod mga kagulay. Yan yung purpose niya kaya mataas. Yan siya. So hanggang dito na lang ako mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pag-ano ko, pagtatanim ko ng gulay, para malaman niyo rin yung kung anong diskarte ko mga kagulay. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.